Ikaw ba yung kapatid ng tindera?
Opo.
Hmm, nandiyan ba siya?
Wala po.
Buti naman. Baka isa ka rin ha. Ganda mo pa naman. Bigyan mo nga ako ng ano, bigyan mo nga ako ng kopi mo.
Ano pong kopi mo? Wala po kami nun.
Ano wala? Kopi ko. Siyempre, pag nasa iyo pa, kopi mo. Pag nasa akin na, saka ka maging kopi ko.
Unsa man?
Tara. Sinigang mix, paminta, luya, bawang, sibuyas, kamatis, suka, ug light.
My neck, my back, lick my pussy and my crack. My neck, my back, lick my pussy and my crack. My neck.